Cancer. Ang skin cancer po na yun ay uh, dahil sa aking nunal sa paa na buhay. So ngayon po yung aking uh, nunal sa paa ay uh, binayopsy po first time nung October at na-diagnose po siya ng suspicious melanoma. Then after that, uh, pagkatapos po noon, kailangan po i-schedule ako para po sa aking uh, uh, operation. First operation po po is November twenty-four at ang resulta po noon ay uh, ako po ay may skin cancer. And then, uh, nung matapos po yun, uh, mental nung matapos po yun, uh, nag-take na po ako ng barley November. Yun po, dyan po nag-start ang aking paggamit ng barley. Nahanap ko is, saglit lang po. Ah, sige. Ayan. Then po, nung mag-start na po ang aking pag-inom ng barley, marami pong test ang ginawa sa akin. Sobrang dami pong is, uh, mga test, lab test, uh, mga lahat ng klase ng um, mga test. Nandito po yung mga mga x-ray, I R, M R I, um, mammography, and all different kinds of tests. Lahat po yon because of using barley ay naging negative po lahat ng aking result. Pero hindi pa po doon natatapos ang aking uh, pag-oopera. Na-schedule po uli ako ng December thirty para po tanggalan uli ang aking buong sakong kasi kumalat na po yung aking uh, melanoma na skin cancer sa aking katawan. Then, yung pong tinanggal, December thirty, na-admit po ako sa hospital. Marami pong uling exam na gagawin sa akin. And uh, mas lalo ko pong tinaasan ng dosage ng pag-inom ng aking barley. Ginawa ko pong uh, gabi, dalawa sa gabi, dalawa sa umaga. Ayan nga po yung itsura ng aking uh, paa sa ating screen. Yan po yung aking melanoma sa aking sakong. At yan po yung first operation ko na ginawa sa akin sa hospital. Tinanggal po yung paa, tinanggal po talaga yung sakong ko ng buo. Kung makikita niyo po, kasi laki talaga ng lemon. Then sumunod pong operation ko, kasi laki naman ng mansanas. And then uh, patuloy po ang pag-inom ko ng barley every day, dalawa, tatlo. Then uh, sa, sa loob po ng one month, nakita po yung resulta. Uh, na, medyo nabubuo na po siya, naghihil na. At yun nga po, nung January thirty, January twenty, piyesta po namin sa amin, sa Lipa City, uh, nabuo na po siya. Ayun po yung nilabas yung resulta sa akin na ako po ay cancer-free. Pero po bago po yan, kailangan ko pa pong kalbuhin din sa likod ng buhok ko kasi lalag gagamitan po ako ng Uh, isasagawa po sa akin ang grafting, yung pong tatanggalan ng skin sa isang part ng katawan para po itapal sa paa. Pero po, uh, in, in God's grace, hindi na po natuloy yon kasi nga po, napakaganda na naging resulta sa pag-inom ko ng barley. Hindi na po natuloy yan. Uh, bali, nagkamali lang po sila na gawin na ako po'y kalbuhin, pero hindi na po natuloy kasi nga uh, gumaling na po ako. Ayun po, talagang uh, napakagaling po ng barley. Una si Lord, lagi po tayo nagdadasal. At ang isa pa rin po, uh, after ako po ay fifty years old na, kung niyo po natatanong, um, three years na po akong menopause. At sa ngayon nga po, pagkalipas ng aking, ayan na po ngayon yung aking uh, paa, healed na po siya, nabuo na po siya, may laman na, talaga pong nag-grow na. At uh, maayos na po ako nakakalakad at by next month, balik na po ako sa trabaho ko. At uh, talaga pong napakagaling at napaka-powerful ng ating barley. Nakaka-boost po siya ng immune system at saka po mabilis po siyang maka-heal ng mga sugat. Kaya po kung ngayon yung pong kalipas ng pag-inom ko, ako nga po ay nagkameron uli ng menstruation. Kaya po ngayon, na uh, balik na naman po ang aking menstruation. At sa lipas po ng uh, four months na aking pag-stop uh, working, ako po ay uh, masigla, hindi po ako nakaranas ng depression or anxiety. Dahil po uh, dito sa Paris, pag po ganyan, stop working kayo. At uh, yun nga po, uh, sa stop working na yon, uh, wala pong trabaho, wala pong uh, may darating pong nurse everyday para linisan. At sa hospital po, uh, naka, sa, to, sa totoo lang po, sobrang mahal po ng uh, binayaran ko dyan ng, ng government dito sa Paris. Inabot po ng uh, twelve thousand euros. Pera pa po yung mga pang, pang uh, tapal or pang pants mo sa aking paa. So yun po, uh, at ang iiwanan ko po sa inyo ay uh, talagang uh, uh, napakabuti ni Lord. Kailangan po nating manalig sa Kanya at sana po ma-inspire kayo na gumamit ng Amazing Barley kasi sobrang galing po nito sa ating uh, katawan at uh, hindi po kayo, uh, lalo po kayong sisigla at lalakas. Ayun lang po.